Another day, another game na naman tayo mga doy. Grabeng digmaan tong laro na to ngayon mga doy. Sobrang tindi talaga ng bakbakan dito. Sa sobrang tindi ng bakbakan, ako lang in taon laging natira sa mga kakampi ko. Hindi naman ako nagtago, lumaban naman ako ng patas. Pero bakit ganon?
Wala kaming pakialam!
Bakit ba?
Naku po, bakit mo naman intawon yung tinulod, Tigreal? Impas na yun eh. Tinulungan mo pa talagang makatakas. Akala ko ba magkakampi tayo dito?
Gusto mo, loo sa.
At dahil kinuha ng kakampi ko yung blong mananap ng kalaban dito, sinuportahan ko talaga. Kaso ang ginawa nila, lumusob man sila doon. Uy, Tig, wag na Tig! Wala tayong magagawa dyan, Tig. Kasi yung Regan ko, kagigising lang. Backyard muna tayo.
Walang duwag sa ating lahi. Matatapang tayong lahat.
Okay, sige tara. Kung yan talaga ang gusto mo, halika na dito, tumabang ka dito, Tig. Nice, Tig. Yan ang gusto ko sa'yo, Tig. Maisog yung pagkatao. Naku po, Tigreal. No more skill na ako dito, Tig. <laughs> Pero wag kang mag-alala, Tig. Susuportahan pa rin talaga kita. Pero bakit sumuko ka? Hindi mo nalagpasan yung pag-antos?
Sinupalpal kagad ako eh, di ba?
Sa sobrang busy namin sa kaklas mga doy, yung unggoy din pala dito, busy din pala kakabasag ng tore namin. Ay, bad yung ginagawa mo doy ah. Dapat minions lang yung babasag dyan sa tore, hindi ikaw. Nadaot ka tuloy. <laughs> Naku po, pumasok pa talaga yung Lucas dito mga doy. Alam naman niyang walang ultimate in tawon yung ano, Ixia, tapos wala din akong ultimate. Huwag ganun, bad yun. Inatake na pala nila dito yung dakong mananap mga doy, patapos na talaga sila. Kaya ang ginawa ko na lang dito, makuha man nilang dakong mananap, kailangan makuha din natin yung mga kalaban na humigit kumulang dyan. Para sa ganun, maging useless lang yung mananap na nakuha nila. Mindset ba? Mindset lagi ay makalagot. Uy, hala ka, bakit naman in taon ganun? Tayo pa yung naubos? Sos Mariosep! <laughs> Tapos yung haring ugat dito, gigil na gigil mga doy. Isama daw niya ako sa mga kakampi ko para happy ending daw. Magkasama na kaming lima. Okay, sige, tara, pasok. Ibigay ko yung gusto mo, baka kasi lagnatin ka pa. Uy, hala ka, bakit ganun? Ibigay ko naman yun, bakit hindi mo kinuha? Kayo tuloy yung happy ending na magkasamang lima.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Sorry, sorry.
Naku po, Tigreal, bakit niyo naman intawon sinalubong yung malaking mananap dyan? Lalom na kayo pagkaganyan, duy! Sus Mariosep! Kita mo, nadaot na naman intawon kayo. Paano na lang to? Dalawa na lang kami ni Lucas ditong magdidipinsa. Uy, Lucas, huwag ka munang magwala, doy. Huwag mong gayahin intawon yung mga kampi natin. Huwag na dyan, doy! Piti ka talaga dyan. Naku po, kakasabi ko lang, doy. Hindi ka kasi naminaw. Hinay-hinay lang kasi dapat sa katapangan. Kasi pag matapang ka, mabibinta ka talaga. Naku po, paano to? Kaya dito, bakit naririnig ko pa rin yung victory? <laughs>